Nararamdaman tungkol sa atin o kaya sa mga araw-araw na nangyayari. At syempre, tulong. Pag marunong tayong tumulong sa kaibigan, mas maganda yon. Kasi kapag hindi natin sila kayang tulungan, hindi natin sila maituring na kaibigan. At para mapanatili naman ang kaibigan natin, ito ang mga bagay na hindi natin dapat ginagawa. Una, pakikipag-away. So, kung sa totoo, galit yung kaibigan. Magaling. Next,
Pagdadamot.
pagdadamot. Ito ba ay dapat o hindi dapat, CJ? Tingnan natin. Mahusay. Tama ang iyong sagot. Ang pagdadamot ay hindi dapat ginagawa sa ating kaibigan. Next.
Pakikinig.
Pakikinig, Brian. Dapat, hindi dapat? Okay?
Pagiging totoo.
Pagiging totoo sa ating kaibigan. Anong sagot mo? Dapat, hindi dapat? Tingnan natin. Tama. Pagiging totoo ay dapat na ginagawa sa ating kaibigan. Next.
Pagmamahal.
Pakibasa. Pagmamahal sa kaibigan, Brian. Dapat, hindi dapat? Basa, CJ.
Paglilihim. Paglilihim.
Paglilihim. Ang paglilihim ba ay dapat o hindi dapat na ginagawa sa kaibigan? Tama o dapat ba o hindi dapat? O, si ano naman tayo ngayon? Si JD. Si Basa?
Respeto.
Okay, ito ba ay dapat natin gawin o ibigay sa ating kaibigan upang mapanatiling kaibigan natin sila? Ating alamin.
Yeah.
CJ ay dapat. Tama! Magaling! Next!
Away.
Pakikipag-away. Pakikipag-away. Inaaway ang kaibigan. Yun ba ay dapat o hindi dapat? Brian. Si Brian naman tayo. Sunod-sunod ulit tayo para lahat. Si Basa?
Respeto.
Okay, ito ba ay dapat natin gawin o ibigay sa ating kaibigan upang mapanatiling kaibigan natin sila? Ating alamin.
Yeah.
CJ ay dapat.
Tama! Magaling! Next!
Away.
Pakikipag-away. Pag-away. Inaaway ang kaibigan. Yun ba ay dapat o hindi dapat? Brian. Si Brian naman tayo. Sunod-sunod ulit tayo para lahat. Manatili ang ating mga kaibigan. Okay? So, kapag dapat, thumbs up. Patingin ng thumbs up. Dapat. Brian, David, patingin. Okay, David. Dapat, thumbs up. Pag hindi dapat, thumbs down. Okay, Brian. David.